Usapang Kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang Kalusugan sa Health Check Plus.
Magandang araw, mga health checkers sa Luzon, Visayas at Mindanao at sa mga nakikinig at nanonood sa iba't ibang panig ng mundo sa DZRH Radio, Digital TV at social media platforms. Ako po si Teacher Eli, Eli Campos Banayat. Samahan niyo po kami dito sa programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto, ang Health Check Plus. Bago natapos ang taong 2024, napaulat na nagkaroon ng 284 na kaso ng Human Metapneumovirus o HMPV sa buong bansa. 5.8% lamang ito ng 4,921 na samples na natest at positibo sa iba pang respiratory viruses. Bagamat ang bilang na ito ay mababa lamang, ang DOH ay patuloy na binabantayan ang insidente ng HMPV infections bilang parte ng respiratory illness surveillance sa ating bansa. Bilang bahagi pa rin ng ating Balik Lusog 2025 na resolution at kampanya dito sa Health Check Plus, alamin natin ang mga pag-iingat na dapat gawin sa tila tumataas na insidente ng ubo at sipon na sanhi ng mga viruses gaya ng HMPV ngayong panahon. Mapalad tayo at muli tayong makakasama ang isang eksperto, internal medicine specialist, cardiovascular and pulmonary physiotherapist na mayroon pong maraming taon ng karanasan sa pag-aalaga ng pasyenteng may kondisyon sa baga, pulmonary care expert na mula po sa Philippine Heart Center, Lung Center of the Philippines at Capitol Medical Center. Welcome po muli sa Health Check Plus, sa programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto, Doc Glynna Ong Cabrera. Bumati po muna tayo sa ating mga health checkers.
Magandang araw po sa ating mga health checkers at nagagalak po ako na makapiling po namin ulit kayo ngayon para makapagbigay pa ng konting kaalaman na makakatulong sana po sa inyong pang-araw-araw na buhay.
Sigurado po kami at excited po kami, Doc Glynna, na malaman, no, ang inyong mga thoughts tungkol sa tumataas na mga respiratory infections ngayong panahon. So, Doc Glynna, ano po ba yung mga napapaulat po na HMPV?
Actually po yung mga viruses na yan, matagal na rin po siya nag-e-exist sa ating bansa. But I think siguro mas aware po ang mga tao ngayon at mas alerto po sila ngayon na magkaroon ng kaalaman sa mga ganito. Pero dati na siya na nag-e-exist, hindi po siya actually bagong virus. But I think nagkaroon tayo ng interest lately kasi dahil nga po napagdaanan natin ng COVID. So pag, di ba usually pag may naririnig tayo ng mga bagong virus, medyo kinakabahan po tayo. Pero ang sintomas naman po nito ay Hindi naman po nalalayo sa sintomas ng mga pangkaraniwang ubo at sipon na na-encounter natin sa mga panahon ng usually tag-ulan at saka usually yung tinatawag kong ber months, lalo na sa mga panahon na yung pagbabago ng klima, doon po usually tayo nakaka-experience. So nabanggit niyo na rin po kanina yung mga datos po na nanggaling po sa Department of Health sa 5.8. But I think manageable naman po yan at mahalaga po siya na malaman natin kung paano natin poprotektahan ang ating mga sarili para hindi po tayo magkakaroon ng ganong mga infections.
Totoo po kayo dyan, Doc Glynna, no? So, relate na relate po kami dahil kapag nakarinig na ng mga virus, no, talagang medyo kinakabahan na po tayo dahil naranasan na natin yung COVID-19. So, actually, Doc Glynna, may tanong din po dito eh. Pareho po ba yung sanhing virus ng HMPV sa COVID-19 o meron po ba silang similarities o pagkakaiba?
Usually pang papaos, namamaos yung iba or minsan masama yung pakiramdam. Pero usually nakaka-recover naman agad, lalo na kung ang tao ay kanyang yung immune system ika nga niya po ba ay pinoprotektahan niya. So ito po yung tamang pagkain, tamang ehersisyo. Yung pag sinabi kasing ehersisyo, hindi po yung parang fatigue, no? Yung iba kasi sobra naman po mag-exercise. Yung tama lang po na hindi natin masistress yung ating katawan, natutulog po tayo sa tamang oras, and of course po, yung masustansya po yung ating makinakain. So we really go towards improving our lifestyle and our ano po, yung ating kalusugan. And dapat pala we avoid mga exposures tulad sa exposure sa sigarilyo, for example, ano, at yung mga bagay na mga kasama sa ating katawan. Halimbawa, sobrang pag-inom, lalo na ngayon, Christmas, no, katatapos lang ng Pasko at bagong taon, marami po sa atin na medyo siguro napataas ang mga blood pressure, <laughs> dahil po sa mga party-party, laging puyat, at yun na nga po, laging medyo nakakainom ika nga.
Nako, marami pong natamaan dyan sa sinabi niyo, Doc.
<laughs>
<laughs> Pero maganda po na nabanggit ninyo na talagang dapat ang ating ginagawa ay pagpapalakas ng ating katawan, Doc Glynna. Actually, may question po ako dito eh, kasi lagi po nating naririnig yung tamang pagkain, tamang ehersisyo, tsaka tamang oras ng pagtulog. Meron po ba kayong mga specific na advice tungkol po dito? Halimbawa na lang po sa wastong pagkain. Ano po ba yung tingin ninyo na maging applicable sa ating mga health checkers na nakikinig at nanonood ngayon para mas lumakas pa ang kanilang resistensya laban sa mga viruses na ito?
Naku, Teacher Eli, if you notice, no, yung mga ibang health checkers natin na very strict sa diet, magbibilang pa yan ng calories, di ba? Magbibilang pa yan ng kung ano-anong milligrams or ng protein. Pero sa akin po, sabi ko nga po sa aking mga pasyente, pasimplehin natin ang buhay. Actually, tinuturo na po yan sa atin nung tayo ay mga bata, di ba? Sa elementarya, halimbawa, di ba, sasabihin ng mga teacher, go, grow, and glow, di ba? Yung pinggang Pinoy, sa paniniwala ko po, yun po ay isang ehemplo po ng isang masustansya na set of food ba na may carbohydrates, yan po ay ang ating kanin, tinapay, protein po, yung may karne, gulay, prutas. So, kailangan lang pong balanse. Kadalasan po, di ba, ang daming mga fad po na diet, ano, yung hindi ka kakain na napakahabang oras, o kaya ito lang ang kakainin mo na parang puro gulay lang. O, wala naman po akong anything na kumbaga kontra ano sa mga ganon. Kaya lang ito po yung mga diet na minsan hindi siya for me sustainable. Like yung halimbawa po, gusto mong pumayat, tapos hindi ka kakain na napakahabang oras, tapos kakain ka ng todo-todo sa dulo, no? So para sa akin, hindi mo naman siya ma-maintain na magiging part talaga ng lifestyle mo hanggang sa ikaw ay umabot sa golden years natin or senior years. So I think everything lang in moderation and balance. So pagdating naman po sa ehersisyo, ang iniisip po ng mga tao yung dapat babad na babad ka sa gym para kasi pag babad na babad ka sa gym talagang ang lakas-lakas mo. Hindi rin naman po ganon. We actually advise our patients to walk at least 30 minutes to 40 minutes a day. And then active lang, keep yourself active. Yung sa halip na lagi kang nag-elevator, eh kung second floor lang naman ang opisina mo, eh di lakarin mo na. That will already help po sa pagpapalakas ng ating katawan. Pero importante po talaga yung hindi po tayo naninigarilyo and tamang pagtulog. Yung minsan sa mga bata hindi maiwasan, nagpupuyat sa pag-aaral, di ba? Nagre-review, halimbawa, syempre mapupuyat. Pero pagka ganun, pagkatapos po ng exam, tayo naman po ay magpahinga, matutulog. Yung iba kasi talagang puyatan. So, bigyan natin po ang ating katawan ng pagkakataon mag-recover. Kung tayo man ay napuyat, magpahinga po tayo. May mga nagsasabi, 6 hours, 8 hours. I guess, okay na po rin yung mga ganong oras. Basta ang importante po, rested pong mabuti.
Ayun, mga health checkers, no, maganda na very practical. At sabi nga ni Doc Glynna, pasimplehin natin para talagang maging sustainable at maging parte ng ating lifestyle ang mga advice na ito, no? Doc Glynna, sa inyong experience po sa kasalukuyan, ano po yung mga usual na nagpapatingin naman ng mga pasyente? Ano po yung kadalasang mga respiratory cases na nagpapakonsulta po sa inyo?
Usually, pagka nagpunta po sila sa clinic, ang complaint niyan, ubo, sipon, ganyan po. Hindi, minsan may lagnat, minsan walang lagnat. Pero kasi, to be practical, sa outpatient, hindi naman palagi po nagkakaroon tayo ng testing eh, di ba? So, hindi naman po lagi, unlike po, may mga isang test po na kaya niyang ma-measure lahat or ma-detect kung meron man. Kasi panel eh, may isang test po na ganun usually sa hospital. Pero sa outpatient, hindi naman natin talaga na madalas napapakulture kung tawagin, ano, or nakakapag RT-PCR or antigen, hindi naman natin kadalasan nare-request until lang talaga kung nagsosuspect tayo ng COVID. Pero we can already, kasi kung viral yan, usually less than 3 days magre-recover. Kasi as a general observation po, yung mga virus, nag-aano naman siya, self-limiting kung tawagin. Regardless kung ano yung parang kung ano pa siyang klaseng virus. Kadalasan mga 3 to 4 days, self-limiting siya. So ang kailangan natin gawin is hydrate, kailangan tayo uminom ng water, tapos kung ano man yung nararamdaman natin, paracetamol, parang ganon. But pag more than 3 or 4 days na, let's say 1 week, ayan, talagang mangangailangan na tayo ng tinatawag na antibacterial, mga antibiotics. And usually the doctors will prescribe yung tinatawag na, yung parang broad, yung broad ba na antibiotics that will cover yung common mga bacteria na pwedeng na-manage. Kasi usually like sa pneumonia, di ba, ang common yung mga streptococcus, Haemophilus, mga ganyan po. So, nagbibigay po sila ng mga antibiotics that will cover for those things. Pero kung more than 2 weeks na po, talagang kailangan magpa-chest x-ray na tayo, mag-consult na talaga sa ating mga doktor para makita na nila talaga kung ano yung mga potential na mga sakit. Like example naman, mga tuberculosis and pneumonia. Pero kung ang person po ay, ito po kasi asthma season tayo ngayon. So, <laughs> majority po na nakikita namin ay yung mga pasyente may asthma and allergies, like allergic rhinitis. So, ito po yung mga tao, yung may tawag na comorbidity. So, COPD, asthma, pwede po silang magkaroon ng attacks. Ito po mga comorbidities, yan po sila mga medyo sensitive sa mga iba't ibang virus tulad nung nabanggit natin, yung sa metapneumovirus, and then yung RSV, <laughs> yung respiratory syncytial virus, yung mga ganyan po. So, medyo pagka mababa immune system, may comorbidities, mga seniors, medyo prone na po tayo sa mga iba't ibang virus. So, usually, pagka ganyan, for prevention, we can recommend already for these people to get their vaccines, especially yung flu virus. Vaccine na yun.
Yun po pala yung Doc Glynna, alam niyo, nabanggit niyo po at marami po kasing nagtatanong sa ating mga health checkers na tungkol po dun sa nabanggit ninyong RSV. So para po sa kaalaman ng ating mga health checkers, ano po ba itong RSV at may kakaiba po ba kaming dapat na sintomas na babantayan dito? At may kakaiba po bang preventive measures na kailangan tandaan ng ating mga health checkers?
Yung sa initial na symptoms when they present, halos pare-pareho lang. Parang merong ubo, may lagnat, may sipon, parang similar lang sa ibang virus. Pero sa mga taong senior, halimbawa, or may comorbidities, pwede siyang maging severe pneumonia kasi. So it's very important that we really take care of our health and consult our doctor para kung sakali man ma-providean po ng mga antivirus or vaccine for these cases.
Ayan. Doc Glynna, yung sa vaccination po, lalong-lalo na sa mga nabanggit po ninyong may mga comorbidities tulad ng asthma, COPD at yung mga senior citizens po natin, no? Ano po yung usual na binibigay at tuwing kailan po ito binibigay, yung kanilang vaccinations po?
Yung pinaka-basic is yung flu virus na vaccine. That's every year. Kasi yung sa flu, ang dami niya na component, 'di ba? Dati meron tayong yung iba't ibang virus na pwedeng mag change or mag-mutate every year. So nag-mutate siya every year. Kaya every year nagkakaroon ng iba't ibang flu vaccine. Kaya yearly siya, yearly siya. And then we also have the pneumonia virus na vaccine. So dalawa po usually siya na vaccine. So yung isa yung once lang, yung tinatawag na lifetime, tawag ng mga patients ay lifetime, and the other one is every year. Pagtatanungin tayo, which one do we prefer? Usually ang maganda, both, because it increases the protection, pero may gap. So may gap siya na 1 year.
Oh, yun po pala yung Doc Glynna, no? Buti po meron po tayong mga vaccine na para sa mga ganitong viruses, no? Lalong-lalo na po laban sa mga may comorbidities. Dahil nabanggit po ninyo, pwede po silang mag-severe pneumonia. Tama po, Doktora, no?
Lalo na kung senior tapos COPD, pwede pong magkaroon ng worsening ng symptoms. Kasi syempre po, it will boil down again to the immune system. Kasi pag medyo mahina po yung kanilang immune system, medyo mas madaling kapitan and number two, mas pwedeng lumala.
Oh. Ayan po mga health checkers, nabanggit po ni Doc Glynna, lalong-lalo na po sa ating mga senior citizens, no, magpa-konsulta sa ating mga doktor para mabigyan po kayo ng mga vaccine na nararapat po sa atin. Doc Glynna, mayroon din po tayong mga kababayan na nasa apektadong lugar na kung saan ay kasalukuyang eruption ng Bulkang Kanlaon. Maaaring apektado sila sa mga abo na dulot ng eruption. Ano po ang inyong payo sa kanila bilang pag-iingat sa kanilang mga baga?
Ang pinaka-important talaga po is talagang avoid, di ba? Pero hindi naman kasi nga po natin ma-avoid kasi it's in the atmosphere. So kailangan po natin gumamit ng mga mask in this situation. Kasi po yung mga abo po na yan, pag nalanghap po ng ating mga kasamang health checkers, pwede pong mag-trigger. Kasi po mga particles po yan. So meron din po siyang mga particles na very irritating po sa ating airways, kumbaga sa daanan ng hangin. So pagka nalanghap po natin, pwedeng kung ikaw ay asthmatic, matitrigger po yung asthma mo. Kung ikaw ay COPD, matitrigger din. Ngayon po, kung wala naman po kayong asthma or COPD, still magkakaroon po ng irritation. So at the very least po, nakamask po kung talagang nasa area po kayo na apektado.
Oh. Ayan po mga health checkers, talagang mainam po na magmask, no, kapag kayo po ay malapit dito sa mga bulkang ito. Doc Glynna, nabanggit niyo na din po kanina na marami po sa ating mga health checkers na nagpapakonsulta sa inyo ngayon ay may asthma. So sasamantalahin na po natin ang pagkakataong ito, no, tungkol sa asthma. Si nanay daw po, 40 years old, mayroong asthma. Ayon sa kanya ay mayroon din siyang anak na 15 years old na mayroon din daw pong asthma. Nais niya po malaman kung ano yung mga wastong pag-aalaga at mga dapat nilang gawin para mabawasan ang asthmatic attacks daw po.
Ang asthma parang allergy po yan. Kasi minsan ang hirap i-imagine, ano bang nangyayari pag asthmatic? So, lagi ko pong pinapaliwanag na ang asthma po, nagaganap po siya dun sa daanan ng hangin. Di ba ito po ating lalamunan, the trachea or daanan ng hangin. And then nagdi-divide po siya sa left and sa right na lungs po natin. And then nagba-branch out na po siya. Doon po nagaganap ang asthma, doon sa daanan ng hangin. So, ano po ba ang nangyayari? Bakit ba tayo nagkakasintomas? Pag nakalanghap po tayo ng usok or alikabok, sobrang baho, sobrang bango, parang kinikiliti po niya yung daanan ng hangin natin. So kung parang tubo po siya, parang bilog, ano? Halimbawa, bilog po yan. Pagka medyo nakiliti po siya, halimbawa po parang, alam niyo po yung halamang makahiya. So pag na-touch po siya Di ba ang makilya po kumuklose yan pagka tinouch natin yung dahon, sumasara. So pwede pong mangyari na pag nakiliti po, sabihin natin ng alikabok, usok ang daanan ng hangin, pwede siyang sumara. So that's what we call sa medical term bronchoconstriction, parang pagsakal. And number two, ang isa pa pong kumbaga tawag natin ay pathophysiology, pamamaga. So kombinasyon po siya ng namamaga at pagsikip. Bakit po namamaga? Kasi parang allergy din po ang asthma eh. Doon nga lang siya nagaganap. So pag, di ba pag nag-lipstick po tayo at may allergy tayo, namamaga yung labi. Tapos pag eyeshadow natin, nagka-allergy, mamamaga rin po yung ating mga mata. So ganun din po siya nangyayari, namamaga siya sa sumisikip. So ang nangyayari po, hirap pong makapasok ang hangin papunta sa ating baga. So therefore, nabanggit ko po yung triggers, as much as possible, we avoid triggers. So ito po yung alikabok, halimbawa po, o yung mga may alagang maraming hayop. <laughs> Ano? Siyempre po yung mga balahibo niyan. Usok po, hanggat maaari, di ba marami pong batas sa ating bansa ngayon, lalo na yung Clean Air Act. Bawal po ang ano niyan, nagsisiga-siga. Kasi po nalalanghap po ng ibang tao yan, nagkakaroon ng usok. Usok ang baga, magkakaroon ng asthma. So, avoid po yung triggers. Pero ang klima, paano naman natin siya maa-avoid? Siyempre, hindi po. So, doon po papasok ngayon yung mga gamot. So, yung mga gamot po, meron po tayong tinatawag na reliever at meron din tayong tinatawag na controller. Yung reliever po, pang immediate relief lang, rescue po. So, ang halimbawa po niyan ay mga salbutamol, and it is fast acting, but it's also short. So, it does not prevent the attacks. It just relieves you. The controller po are the ones that prevents the attack para tayo po ay mamuhay ng normal. So, kailangan po kung dun sa laging nag-aatake po, kailangan niyang magkaroon ng controller. Pero ang controller naman po, ay ayoko na maggumamit niyan, maintenance, sasabihin nila, ay parang forever na yan. Sabi ko, ang hindi naman po siya forever. Ano lang po siya, weather, weather lang. <laughs> So, pag pangit po ang weather, kailangan po may gamot. Pagka wala naman po, maganda ang klima, nasa mahanging lugar na presko, pwede pong minsan wala. Depende po sa level of control. So, nabanggit ko po kanina, avoiding triggers, mga gamot. Meron din pong role ang pagkain kasi may mga pagkain po na nakaka-trigger din ng asthma. So, eto po yung mga pagkain nakaka-trigger ng allergy, nakaka-trigger din po ito ng asthma. Mahaba po ang listahan, pero ang top ko po, top 4 is number 1 po yung mga mani, nuts, mga pistachio, walnuts, mga ganyan po.
Chocolates po, kadalasan po pag nasobrahan, pwede mag-trigger. So part po yan ng list ng hypoallergenic. Number 3, ito po yung hindi common na kaalaman sa marami, yung citrus fruits. Yung citrus fruits po, ito po yung mga kalamansi, lemon, suha, dalandan, kiat-kiat. Kasi sasabihin po ng mga kasamahan nating health checkers, ay, di ba vitamin C po yan? Pagka tayo ay inuubo, dapat marami po tayong kakaining orange or lemon. Pero po yung citric acid po niya, it will trigger the coughing sa lalamunan and kumbaga part po siya na pwedeng mag-cause ng allergies. So minsan po, pag may sakit, tapos iinom ng gamot, tapos iinom ng maraming kalamansi, tapos babalik sa doktor, "Dok, ba't ang dami ko nang ininom na gamot, hindi pa rin ako gumagaling?" Eh paano naman po, 3 times a day kung magkalamansi juice. Parang, kaya tuloy-tuloy po yung pag-ubo. So, ang exercise po is a trigger, but we recommend still na mag-exercise. So, sa mga severe na merong asthma, for example, lalo na for example, yung mga atleta, mga varsity, meron pong asthmatics na mga varsity, we just give them the medications that they need para po hindi po sila mag-attack during their exercise or their training. And then, pwede na po sila mag-train. So, they really have to consult their doctors.
Oo. Naku, Doc Glynna, alam niyo, salamat po at dahil dyan sa inyong explanation ay nalinawan kami sa kung ano ba yung nangyayari sa asthma at ano ba yung dapat naming gawin, no? Lalong-lalo na sa mga merong may asthma nating mga health checkers. Doc Glynna, nabanggit niyo po kanina walang forever, no? At weather-weather lang sa ating mga gamot para sa asthma. Pwede din po ba itong eventually ay mawala na o gumaling na sila sa kanilang pagiging asthmatics?
Ang asthma po kasi hindi siya technically yung parang sasabihin natin cured. Kasi para sensitivity kasi siya eh. Para mas madali lang po natin ma-imagine, nasa mundo po siya ng allergy. So, halimbawa po, di ba tayo kung sa mga pagkain, ay ayoko kumain ng shrimp kasi may allergy ako dyan, di ba? So, pag hindi po tayo kakain ng shrimp, wala tayong allergy. Parang ganun, wala tayong symptoms. So, ang asthma parang ganun din po. As long as we avoid po yung makakapag-trigger ng ating asthma, makokontrol yung ating symptoms. But again, yun nga po, ang challenge is the weather. Usually, tumataas po yung asthma number ng cases namin pag ber months at saka rainy season. Usually doon. So, syempre, hindi mo nga basta-basta ma-escape. But if you improve by, I mean, your immune system by, again, babalik tayo sa lifestyle. Usually po, mas mababa yung incidence ng attacks pagka tayo po ay healthy ang lifestyle. Kasi Napansin po namin, nagsasabi, "Dok, wala naman akong asthma nung ako ay bata. Bakit kung kailan ako naging 50 or 60, saka ako nagkaroon ng asthma?" Normally po, na-observe namin sa malamang po yung immune system. And pwede rin po nating i-relate somehow siguro sa climate change kasi iba po yung init ngayon sa panahon natin, iba rin yung pollution. So we really have to take care of our environment. So lalabas na po ako sa tao, sa environment, because the environment and the tao, mga tao ay may kaugnayan po. So we have to take care of our environment to take care of our health.
Napakagandang mensahe from Dr. Glynna, no, talagang we have to take care of ourselves, our health, and our environment. So mga health checkers, huwag po kayong bibitaw sa pagpapatuloy ng Health Check Plus. Muli kaming babalik kasama po si Doc Glynna Ong Cabrera para sa wellness tips. Susunod na.
Usapang Kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang Kalusugan sa Health Check Plus.